Alamin natin sa kanila kung paano nila ipinagdiriwang ang Pasko at ginagawa itong makahulugan kahit na malayo sila sa kanilang pamilya.
Ngayon naman mga ka-RSP, katulad nga ng lagi nating sinasabi, iba talaga ang Pasko nating mga Pinoy at ang Pasko sa Pilipinas. Kaya naman, panigurado ay isa ito sa namimiss ng ating mga kababayan nasa abroad, yung mga OFWs natin.
Tama. Kaya naman ngayong umaga, makakapanayam po natin si Vicky Ozawa, isang OFW sa Japan, at si Miles Cruz na mga OFW naman sa USA, at si Yanessa Hulk Alcazar, OFW naman sa Norway. International tayo ngayong umaga, Audrey.
Kaya nga eh. Oy, good morning ha, at Merry Christmas po dyan sa Japan. And advance Happy New Year.
Good morning!
Yan.
Good morning, Pilipinas!
Good morning po and Merry Christmas! Mukhang makikita natin iba-iba ang time zones, no, na nandyan.
Kaya nga eh.
Okay, ilang taon na po ba kayong nagtatrabaho dyan sa, kung nasan man po kayo ngayon?
Yes.
Siguro itong tanong na to is para sa inyong tatlo po.
Yes. Ako po, 32 years na dito sa Japan.
I'll start. Dumating ako ng Norway 2003. So, yeah, soon 21 years na ako dito.
21 years. How about si ma'am?
21 years.
Hi! Ako po si DJ Miles Cruz and mahigit 2 dekada na po ako dito or kulang-kulang 2 dekada na po ako nagtatrabaho dito sa Amerika bilang isang patient care assistant.
But Philippines, Ilo
Sa layman's term ay caregiver.
Ba yan?
Alright.
Oh.
Ayan, 18 years po.
Okay, si ma'am, ilang taon na po kayo sa malayo sa Pilipinas?
Ako po ba?
Yes.
<laughs> Magandang umaga po. Merry Christmas po. Merry Christmas. Ako po dito sa Japan, bali 35 years.
Oh.
Wow.
35 years nang na. Yes po.
Okay. Well, ito po ang question ko po para sa inyong tatlo, no? Malayo kayo sa Pilipinas, pero may mga community ba ng mga Pinoy na nakakasama ninyo tuwing ganitong holiday season?
Yes.
At paano nyo sineselebrate yung Pasko sa saan mang bansa kayo nandoon?
Dito sa Norway, country, hindi masyadong marami yung mga Pilipino. I think as of now, we're like around 22,000 Filipinos all over Norway. At saka kung tingnan mo, malaki talaga masyado yung Norway. So, kumbaga kalat-kalat yung mga Pilipino. Though na concentrated naman, most of the Filipinos, like sa malalaking city like Oslo. So, sa mga malalaking cities na ito, we have Filipino communities. So, most of them, they set up a, for example, Christmas party, mga ganyan. So, kami mga Pilipino, we really try to join. Para naman maramdaman talaga namin yung diwa ng Pasko kahit malayo na kami.
Oh, grabe, no? Nakikita natin talaga. Actually, sa background niya, parang may mga guests pa siya.
Kaya nga eh,
<laughs> So mukhang nasa kasagsagan siya ng party ngayon.
Dito po, ako po, dito po sa San Francisco, close po ang Filipino community dito sa San Francisco.
Here we celebrate 24th, diba? So we have dinner, we start our dinner at
So, ang area po ng San Jose, ang area po ng Melbray, Milpitas, ay concentrated po ang Filipino community dito. And so, may mga celebrations po ng kagaya ng Pasko na sineselebrate po ng Filipino community dito po sa San Francisco. Ayan, so medyo kahit malayo po sa pamilya, ay medyo naiibsan po ang lungkot pag kasama po tayo doon sa Filipino community dito sa San Francisco.
Yan, nakalagay. Pangalan yan, okay yan. Nakalagay na.
Oh, okay. Doon naman tayo kay Ma'am Emma. Ma'am Emma, well, matagal na nga po kayo dyan, pero nangungulila pa rin po ba kayo ngayong Kapaskuhan, considering na wala kayo dito sa Pilipinas? So medyo nasanay na kayo na dyan kayo pagpasko.
Ah, hello po.
Yes. <laughs>
Ako po, bali, hindi na, nasanay na rin po kami rito, nasanay na rin ako dito sa Japan na pag Pasko, ayun, tahimik lang, tutulog lang, konting dinner and that's it. Wala kami nung yung ano, Christmas Eve, wala dito. Pero I always make sure na kasama ko ang pamilya ko dito sa Japan kasi may mga pamilya ko na nandito sa Japan na kahit papano, maski hindi Christmas Eve, before noon, 23, nagsasama-sama kami.
Oh, thank you po, Miss Vicky.
Ayan.
No? Kanina kasi dapat kasama si Miss Emma eh. Kaya, oo.
Aha.
Pero yun na nga. Audrey?
Okay, ito, kay Ma'am Miles naman po, no? Ma'am Miles? Ayan, ano nga po ba yung mga tradisyon?
Hello po.
Ayan, ano po ba yung mga tradisyon ng Pasko na namimiss ninyo dito sa Pilipinas habang kayo po ay nasa ibang bansa?
Ay nako, madami po. Isa na po dyan yung, of course, simbang gabi. Kasi yung simbang gabi dito sa Amerika ay hindi po siya madaling araw. Ito po ay alas 7 ng gabi. So yung simbang gabi, namimiss natin yan madaling araw. Pagkatapos po ng simbang gabi ay yung pumupunta po tayo doon sa mga tindahan ng puto bumbong, bibingka, at hot chocolate at tea. Wala po dito yan sa Estados Unidos or sa Amerika or dito sa California. At isa pa po ay yung pagsalo-salo ng buong pamilya, yung Noche Buena, ay hindi po masyado nangyayari dito, no? Of course, yung ibang pamilya, meron pa rin, kaya lang wala na po kasi yung mga OFW, ang pamilya nasa Pilipinas. So, wala pong medianoche, walang ganon. At saka yung gift giving ay isa din po yan. At yung mga pagkakaroling ng mga bata sa lansangan, wala po dito sa Amerika yan. Kaya po yan, namimiss po na. At syempre, Yung mga pagkain Pilipino, kagaya ng hamon at keso, lechon, and et cetera, et cetera. Yan po ang namimiss natin.
Oo, grabe, ibang-iba talaga pala, no? Pag sa Pasko, pag sa ibang bansa nagpapasko,
Mm. Oo, turkey. Turkey ata yung kinakain nila dun eh.
parang Thanksgiving nga yata doon.
Oo.
How about Ma'am Yanessa, kayo? Papaano niyo po sineselebrate ang Kapaskuhan dyan? Anong difference po ng Pasko dyan, sa kung nasan kayo ngayon, versus dito po sa Pilipinas?
Dito kasi sa Norway, yung Christmas season talaga, it starts sa first Sunday ng Advent. So diyan makikita mo nagsa-start yung mga tao mag-decorate sa bahay nila, sa mga daan, ganon. Pero yung Christmas celebration, yung Christmas Eve talaga, December 24, usually mag-start kayo ng dinner with the family. Kasi dito very individualistic na society. So kumbaga when you say celebrate with family, is usually like core family, the mother, the father, the children. And maybe the grandparents ng mga anak mo. Ganon. So sometimes we also invite friends, ganon. So after ng dinner, we open gifts and then we have desserts, ganon. Yun ang mga typical na mga na pag-celebrate ng Christmas Eve dito.
Mm.
Very simple and very intimate siya. Kumbaga hindi talaga siya na-focus sa mga pagkain. It's more on the presence of each other.
Mm. Ah. Okay, how about si Ma'am Vicky po, no? Dahil alam niyo naman yung Pasko dito talagang parang reunion na rin eh.
Correct, oo.
Nasa isang tahanan yung mga magkakamag-anak, may palaro, may pa-games, may pa-contest, meron pa mga exchange gifts. Ganyan din po ba ang ginagawa ninyo? Although wala masyadong kamag-anak, yung mga kapwa Pilipino dyan sa abroad, ma'am?
Dito po kasi, as of now, nandito kasi ako ngayon sa Yamanashi, malapit sa Mount Fuji nakatira.
Mm.
So, very seldom kami magsama-sama mga Pilipino dahil ang lalayo ng mga lugar namin. Pero I think nung nakatira ako sa Tokyo, yes, every Christmas, nagpupunta kami sa Catholic Church, nagse-celebrate kami doon ng Christmas Eve, tapos nagsasama-sama. And sometimes, we, dito sa naman sa Saitama, nung nakatira ako ng Saitama, we celebrate Christmas with the families. Nagkakaroon kami ng gift giving din, nagkakaroon kami ng games.
Mm.
And for this year naman, kung tatanungin mo ako, dito lang ako sa bahay sa Yamanashi. Kaming mag-asawa, nag-celebrate lang kami ng dinner and that's it.
Mm.
Ganon kasimple lang muna kami dito sa Yamanashi. Dahil medyo bundukin dito. So masaya, pero I do think na yung ibang nasa city, not in our place, dito sa Hokutoshi, nagse-celebrate sila talaga ng Christmas ang mga OFW, ang mga kababayan natin.
Ah.
Sa mga, mostly sa Catholic Church, nandun kami nagsasama.
Well, talagang hindi maaalis yung value ng pamilya pagdating sa Kapaskuhan, ano?
Yes.
Mm.
Kahit nasan ka man. Okay, this question is for Ma'am Yanessa. O, paano niyo po nilalabanan ang pangungulila tuwing Pasko habang malayo po sa pamilya? Nandyan po ba ang inyong pamilya kasama niyo ngayon o nandito po sa Pilipinas?
Dumating ako dito when I was 20. So, as a tourist visa, and then I studied, and then I got married. So, yung family ko talaga, wala akong family member dito na from Philippines. Nagbibisita lang sila. So, yung family ko dito is the family of my husband, ganon. So, paano ba kino-combat ang <laughs> loneliness, lalo na sa Pasko? Well, I think constant communication with my family sa Pilipinas, importante talaga. And thanks sa social media, no? Kasi sa social media, dyan ko makikita yung mga activities nila, lalo pag December, kasi ang daming activities, may mga Christmas party sila, reunion. So dyan ko din makikita na parang pag makita ko yung mga pictures, yung mga videos nila, I feel na andun din ako. Ganon. And also pag dito sa Norway, sabi, it's kind of cold here. Cold people sometimes, at saka cold din yung weather, di ba? Kasi masyadong malamig. Kumbaga may mga activities, may mga events, yung mga Filipino communities, we really try to join. And also December is usually the time na friends gather together, meet up over a cup of coffee or dinner, ganon.
You know, tama nga naman, ano?
And also, there are also children, like children activities dito sa Norway na halimbawa, yung sa picture dun kanina, yung gumagawa sila ng gingerbread, at saka yung ginger house making, nagde-decorate, mga ganyan. So there are a lot of things to do actually. Although na malungkot siya, but we have to make the best out of our situation. Yes.
Well, so,
Okay. Magandang ano yun at tip yun para nga sa mga OFWs.
Nag-a-adapt din sila kung paano yung kultura ng pag-celebrate ng Pasko sa mga bansang kinaroroonan nila.
Oo.
Pero yun nga po, Ma'am Miles, paano naman po ninyo nilalabanan yung kalungkutan? Kanina po, no, si Ma'am Yanesa, sa pamamagitan ng mga video call ngayon dahil meron na tayong internet, eh parang nandun na rin tayo sa party sa nangyayari sa Pilipinas.
Oo.
Ma'am Miles?
Yeah, yes, isa po sa mga ginagawa ng OFW kagaya ko ay we do video calls every week. Actually, three time zones kami kasi yung daughter ko works at the Philippine Embassy in Vienna, Austria. And then my husband ay nandiyan dyan po sa Pilipinas. Kaya every week po meron kaming video call, meron kaming chat. So three time zones po kami. Ako dito ay gabi. Sila sa Pilipinas ay hapon, sa Vienna, sa Europe naman, Vienna, Austria ay umaga, maagang maaga. So talagang nagbi-video call kami. So open communication po yung family at saka syempre para malabanan po yung lungkot ay I go out with friends and meet friends and yung mga Filipino community ay meron pong mga party, no? So we attend the party and also because I have my online radio, kaya ko po nalalabanan yung lungkot sa Pilipinas. I do online broadcasting every week, every Saturday. At nakukumusta ko po yung aking mga kaibigan sa Pilipinas, pamilya sa Pilipinas, and all over the world. Yung akin pong online radio is Pinoy Online Radio and I do broadcast every Saturday.
Well, ang laking tulong talaga ng technology, Audrey.
Yan po.
Kasi imagine mo, 10 years ago, 15 years ago, hindi, or mag-i-email.
Telegrama.
Ang hirap nun.
Well, talaga, kaya nauso yung mga balikbayan box, so may mga sulat na doon eh.
'Di ba? Na mag-iintay ka ng ilang.
Oo. Ngayon, anytime, pwede mong tawagan, basta available.
Correct. Correct. Well,
Si Ma'am Vicky, paano niyo po nilalabanan yung pagkamiss ninyo sa Paskong Pinoy?
Kapares ng sinabi, yes. Almost every week din nakakausap ko ang mga pamilya ko dahil nga sa social media. Malaking tulong talaga yan. Unlike nung bago ako dito, talagang kailangan magpadala ka ng sulat or tumawag ka by phone na hindi naman gano'ng kadali doon noon sa Pilipinas na magka-kontak kayo. This time of the day, hindi na masyadong malungkot dahil nga andyan yung FaceTime, andyan yung sa Facebook na Messenger na anytime makakausap mo sila. And another thing, kasi meron din po tayo ditong tinatawag na sa Facebook page na Mag-usap Tayo by Vicky Osawa. So from there, mga community ng mga Pilipino, nagkakaroon kami ng mga chika-chika. Hindi masyadong malungkot. So yun ang nailalaban sa sarili ko na yung lungkot na tatanggal. Dahil sa pagko-communicate sa kanila, dahil ang page po natin ay para tumulong sa mga kababayan natin dito sa Japan na namomroblema. And from there, habang kinakausap ko sila, nalalaman mo rin yung feeling to each other as a Filipino. At naisi-share din nila at naisi-share ko rin both sides ang aming damdamin. So hindi masyadong nakakalungkot. And every Christmas, talagang nandyan ang pamilya na nagkakachika-chika kami. Dahil nga dyan sa FaceTime at sa SNS. So sana kung halimbawa pong mga kababayan natin, nalulungkot na nasa abroad, andyan lang po dito sa Japan itself, meron po tayong every Monday live ng FB page, Mag-usap Tayo by Vicky Osawa, sa mga problema o gusto makipagchika sa akin ng 1 hour, hanggang 1 hour lang. <laughs> Andyan lang po kami. Yan po ang aking masabi for this, nasa abroad man ako ng 35 years.
Alright.
Oo, well, alam mo, masasabi ko talaga kaiba mga Pilipino kasi kahit na nasan sila, yung kumbaga feeling of wanting to help mga fellow Filipinos, kagaya ni Ma'am Vicky, imagine mo kung sa ibang bansa yan, bahala ka sa buhay mo, di ba? Pero sa Japan talagang nakasuporta pa rin ang Pilipino sa kapwa Pilipino.
Kaya nga eh. Well, umpisahan natin, ano? Tatlo sila, no? Si Ma'am Yanesa, si Ma'am Vicky at Ma'am Miles. Yung panghuli na lamang po ang inyo pong maikling mensahe para sa inyo pong mga kaibigan, pamilya ngayong araw po ng Pasko. Umpisahan po natin kay Ma'am Yanesa.
Para po sa pamilya ko sa Pilipinas, from Capiz, Iloilo, Manila, Merry Merry Christmas sa lahat. I miss you all kasi yung last ko na uwi sa Pilipinas, it was 7 years ago. So I really look forward to see you in February. At saka I hope you continue to be a blessing to others and always be thankful. Always be thankful. And yeah, and also a friend of mine also wants to say hi to her family in Camotes Island din po, si Janice Bendixen.
Oy, sa Cebu yan, ah.
Thank you.
Ah, thank you po. Kay Ma'am Miles po, ma'am. Ma'am Miles.
Yes, message ko po sa aking pamilya dyan sa Pilipinas. Maligayang Pasko po sa aking relatives and friends, to my husband in the Philippines. And maligayang Pasko po sa lahat mga Pilipino at sa lahat po ng mga Filipino OFW sa buong mundo. At ang pinakamensahe po ng Pasko ay dapat po ay magmahalan tayo at magbigayan tayo because Christmas is giving. And Jesus Christ is the reason for the season. So, dapat po hindi lamang Pasko tayo magmahalan at magbigayan, dapat po araw-araw. Merry Christmas, Rise and Shine, Pilipinas. This is DJ Miles. Maligayang Pasko po sa ating lahat.
Okay, lastly kay Ma'am Vicky po.
Yes. Of course, sa aking pamilya at sa aking mga super, super friends sa Pilipinas, Merry, Merry Christmas. And also, ang masasabi ko po is have a healthy body for this coming year. Every now, araw-araw po, dapat lagi tayong healthy and be positive. And sa bawat pagsubok ng buhay, always remember, everything is just passing by. Lahat yan ay binigay ng Panginoon sa atin dahil kaya natin. At gusto ko pong i-greet siyempre ang aking tatay. Kung nanonood na, I'm sure nanonood siya dahil pinasa ko po itong page natin ngayon.
<laughs>
Ang aking pamilya, mga kapatid na 14 brothers and sisters po kami.
Dami.
Ginigreet ko po sila sa Pilipinas at sa ibang bansa na rin na nag stay sila ngayon, yung ibang kapatid ko po. And also for my best friend, syempre, si Miss Jacqueline Jose, Miss Pinky Suarez, and isa pa pong friend namin, si Burns. Kami pong tatlo talagang solid friends kami. Ginigreet ko ng Merry Christmas and Happy New Year. I'm sure di pa nanonood si Jacqueline. <laughs> Anyway, maraming salamat po. And always remember, be positive. Everything that's happening in our life is just passing by. Pagsubok lang ng Panginoon na kaya po natin. Maraming salamat po.
Yan, ang ganda ng mga words of wisdom ni Ma'am Vicky. Well, mahirap rin talaga magpasko na malayo sa pamilya, no? Well, kaya importante talaga na nag-a-adapt tayo sa kung ano man ang sitwasyon natin sa buhay. Ay, sabi nga ni Ma'am Vicky, i-enjoy na lang kung anong nandyan.
Merry Christmas po sa inyong tatlo, ma'am. Salamat po.
Merry Christmas.
Merry Christmas!